Si Pacita Abad ay isang Ivatan at Filipino-American visual artist. Sa kanyang 33 taong karera sa pagpipinta ay naitampok na ang kanyang mga obra sa mahigit 200 na museo at ngayon ay nakakalat sa mahigit 70 bansa ang kanyang mga gawa. At bilang paggunita sa kanyang death anniversary ay isang exhibit ang binuksan upang ipakita ang kanyang mga obra. Panoorin po natin ito.
Katingkaran, ito ang nangingibabaw sa mga obra ni Pacita na naglalarawan sa makulay na lugar na kanyang kinalakihan. Siya ay tubong Batanes. Ang tanyag na pintor na si Pacita ay naglakbay sa halos 62 bansa. At bilang paggunita sa anibersaryo ng pamamayapa ni Pacita ay isang exhibit ang muling binuksan sa publiko.
I think the thesis of the exhibition is in the title of the show, Pacita Abad, Philippine Painter. So even though she lived a peripatetic life and she lived in 14 cities, she visited over 60 countries. As she said in an interview back in 1985, but I want to be known as a Filipino painter wherever I am.
Sa exhibit makikita ang mga gawa ni Pacita mula 1976, kung saan siya ay nagsimula sa pag-aaral ng sining hanggang sa 1986. Ilan sa kanyang mga obra na makikita ay ang Namamalakayang Pacita na isang trapunto na self-portrait. Makikita din ang kanyang mga gawa mula sa kanyang mga paglalakbay. Ilan dito ay ang mga nakakaantig niyang obra na Kambodyanong Bakwit. Hindi rin mawawala ang kanyang mga obra ng karagatan bilang laki sa isla ng Batanes.
I think it's quite timely to revisit her now because in the last few years, she's kind of reached kind of global superstar status in the art world. She just had a major retrospective in North America, and it traveled in major museums in the US, and it's currently at the Art Gallery of Ontario in Canada. She was just part of the Venice Biennale, as part of the main exhibition, Foreigners Everywhere, and with all of this kind of global acclaim, I think it's nice to kind of look back at her roots.
Ang makukulay na obra ni Pacita ay makikita sa Metropolitan Museum hanggang March 30, 2025.